Hello mga guys, welcome sa aking YouTube channel. Ang topic natin ngayon ay ang kung paano maglagay ng description sa YouTube. Ayan, pindutin mo lang yung pic profile mo sa YouTube.
Tell me what you wanna be. Tell me what you want.
At pagkatapos, hintayin mo lang.
Tell me what you wanna see. Tell me and I make it sure.
At kapag lumabas na, ayan, edit channel, pindutin mo lang yan.
Tell me what you wanna see. Tell me and I make it sure.
Giraffe dot com.
Bakit kinakailangan pang lisanin para malaman kung gaano
Tapos ayan na, description, pindutin mo lang din yan.
kahit na ano, material na bagay dito sa mundo buhay paano kung masisimulan ng salitang paglim.
And then dito mo ilalagay kung anong gagawin mo sa YouTube channel mo, kung magra-rap or dance or kung ano pa man.
Di umuobra kasi mahal na kita. Limutin sa isipan, sinubukan mawala, di ko magawa. Luha ay pigilan ka ng salitang sorry sa pagkukulang, di ko napunan sa akin kawalang kwenta. Kung isipin natural, di ko napakita kung gano'n ka importante, parang diamante, ingatan sa kamay ko na. Mapanatili ang babae, di ko bibigyan sakit sa ulo. Kaso lahat ng plano biglang nabago.
Tell me where you wanna be. Tell me where you wanna go. Tell me what you wanna see. Tell me and I make it sure. Tell me where you wanna be. Tell me where you wanna go. Tell me what you wanna see. Tell me and I make it sure.
Ako ang may kagagawan kung bakit tiwala nasira ng matang di makontento lang sa